Habang ako'y nagwa-washing nitong hapon ay bigla kong naisipan, paano kaya kung kunin ko lahat ng sticker para malinis tingnan? So, ihanda na natin yung mga kakailanganin. Of course, yung gagamitin natin dito is yung blower ni Lalabs. Yan, kailangan initin yung sticker para mabilis siyang makuha. Kasi pag di siya mainit, ah, mahirap yon. Tingnan nyo, try natin pag di siya mainit. Napakahirap kunin. At saka, yan, napupunit lang. Pero pag mainit, tingnan nyo. Tara, kape muna tayo, boy.
Ano yung nangyari pagkatapos ng pagkatapos ng nakuha yung sticker? Meron siyang natirang parang yung mga adhesive. Paano ba makukuha to? Siguro gasolina. No? Sige, try natin. Try natin to. Try natin to yung C V T cleaning cleaner. C V T cleaner. Patak lang. Spray, spray lang. Tapos, subukan natin to. Kasi pag walang formula, hirap to. Iiwan lang. Try natin to. Sana di nakakasira ng flarings yung C V T cleaning cleaner natin. Pero parang hindi naman kasi. Yan. Kinukuha niya lang yung adhesive katulad nito. Adhesive. Konti. Yun, wala na. Magic. Makikita mo pa yung bakas ng sticker pero wala na yung mga adhesive. Better. Okay, next. O, diba? May kaunti lang gasgas. Yan. <laughs> Bakas ng kahapon. Ito. Kunin ko rin to. Kukunin din natin to. Ito. At saka yung ating ating sticker na naluma na ng panahon. Kukunin, alisin din natin to. Tapos, ito yung piya. Kunin din Natin to, tapos ito, siguro ito iwan ko. Iwan ko to. Tapos ito, iwan ko rin. Tapos ito, iiwan ko rin. Shout out sa'yo, R B. R B, shout out. Tapos dito, iiwan ko rin to. At saka ito. Tapos ito, kunin natin. At saka ito. Siguro, papakita ko yung isang paraan. Isang paraan ng pagkukuha ng sticker is yung mainit na tubig. Sige, mainit tayo ng tubig para ma-demo natin. Init muna tayo ng tubig. So, so yun, habang naghihintay tayo ng mainit na tubig. So yun, habang naghihintay tayo ng mainit na tubig, please support me uh, by clicking the subscribe button para sa aking munting channel. Yeah. So yun, kumukulo na. Tirahin natin to. Kaso baka maano yung ano, baka madamage yung lens natin dito. Dapat ito yung ginamitan natin ng hot water technique para yung daloy ng mainit na tubig diretso sa ilalim. Pag dito natin yung gagamitin, mapupunta dito sa lens natin. Baka masira, boy. Di ko na siguro may papakita sa inyo yung ano, yung hot water technique. Kasi yung gagamitin ko na lang dito is yung blower na. Pasensya na po, cancel yung, pero yun lang, ibubuhos nyo lang naman dun yun. Yung mainit na tubig, ibubuhos nyo dito. Ganun din, iinitin nyo yung sticker. Tapos, yun, mabilis na matanggal. So ito, ibo-blower lang natin to. G. So yun, natutunaw din dito kasi wrap din to eh. Wrap lang to eh.
Dito na lang. Para reminders pa rin siya. Diba? Yan, reminders pa rin yan dyan. Yan. Parang back to basic. Alright. Hindi masyadong makinis. Pero, okay na. Approve. Approve.